Step back, doors closing.
Ah, oh no. Nagpadala ka ba ng gamit? Oo, at bili tayo ng yelo ha. Ala, ate. Bring. Ala, kuya, bakit? Bakit? May still bring dito. Los Orca, Los Tralalitos, tapos Los Labaka. Ala, patay ka dyan. Ah, mga bata. Oh, bakit ate? Diyan ba kayo sa safe? Saan po ate? Dito, oh, mahaba yung biyahe natin eh. Ate, di ko po sure. Ha, 3 a.m. na eh. Ah, pwede tayo na lang. Bibilin tayo. May bibilin? Ano po? Uy, yung TV ang sinabi. Breaking news. Dito po kayo masafe. Wala po. Di po kasya yung tao kasi ang laki-laking tao. Uy, tara na. Bakit? Di ba kayo sa tape? Ha? Ate, di ko po sure. Tulong. Lo. Bakit? Di po nakakasave po dito. Doon lang po sa bahay. At naka-aircon dito lang po. Ay, magdadala ko ng coke. Ay, totoo yung mga sinabi sa balita. Ate, nakakatakot ate. Nakakatakot. Among Us. Kaya nga ate, Among Us. Diba? Uy, namatay yung isa. Ate, patay tayo dyan ate. Uy! Dito lang sa bahay, bili tayo ng yelo ha. Ito, walang katao dun eh. Boom, palpak! Sabog. Ayan, tara, bili tayo ng yelo. Ay, nabukas na. Hoy! Bibili ako. Ate, pabili nga pong yelo. Wala, wala na, sarado na, wala na. Naka-aircon pa ako sa bahay. Sige pa, ate. Ano? Ang sinabi mo daw sa bahay? Kuya, ay, ate, ay kuya, maaga na po. Oh, yeah, mabuti. Ano sabi? Kuya, sabi niya daw po ano, sarado daw. At breaking news, andito na naman po ang balita. Hala, balita? Na may nakakatakot po namang SCP. Uy, wag kayong lalabas at sarado yung mga bintana. Bintana. Uy, sarado na yung bintana. Buti pa may ref, may aircon pa, naka-aircon pa oh. Oo nga, ate. Tara. Oh, magtambay lang tayo dun sa labas, no?
Wala namang SCP dito eh. O, diba? Wala naman. Oy, di ba nga nagkilik sa mga beta? Si Cartoon Cat daw. Oy, sino Cartoon Cat? Sino yun? Oy! Takbo! Oy, Pennywise, Pennywise, Pennywise. Ate, ate, ate. Oy! Muntik na, muntik na. Oy! Patay na tayo, ate. Parang, ano to? Ba't ako bukas? Buti wala si Cat Cartoon. Hala, nasan ako? Yun. Nasaan ako dito? Ben, dito ka. Buksan mo to. Lo. Malapit na. Ate, pabili nga pong yelo. Sige. Tok, tok, tok. Wala pong yelo. Punyeta, sabi ko walang yelo. Wala po siya. Ate, uy. Bakit? Saan ka ba punta? Ate, andun lang po. Kasama ko po. Yun. Ayan.
Step back, doors closing.
Patay. Patay tayo dyan. Ko. Teka. Ba't nag-busy-busy ka? Ate, nagsasalita po ako pero nag-busy-busy po yung mata ko. Sabi ko nag-busy-busy po. Nahawak ko yung mata ko eh. Okay, oh, nag-busy-busy ba kayo? Oo. Kamay pa ako. Uy. Uy. Ay, hala. Gabi na tayo nakarating. Kaya nga, nagabi na tayo nakarating. Buti. Pennywise. Dito ba tayo sa safe? Hindi, di ko sure ate. La. Ay, kuya. La. Simula na na. Doon tayo sa bahay.
Step back, doors closing.
Oy! Oy! Oy!
Uy, uy, uy. Nasaan yung mga ano? Nasaan yung mga ano? Ate? O bakit po? Sir, nasaan po yung mga ano, passenger? Kinain po sila ng mga cat cartoon. Ha? Pati mga zombie player. Ha? Kinain? Oo, naging nagpapanggap silang zombie yung pala kinagat. Ah! Patay tayo dyan, ate. Ate, nakakatakot, ate. Kaya nga eh.
Step back, doors
Simula ano na? Oo, simula ano na, ate, ha. Ate, nakakatakot. Ay, kuya, nakakatakot. Mamaya dito tayo sa safe dyan. Uy, di pala yan safe. Ay, safe pa lang pala yan. Ah, safe. Sige. Tulong! Yun. Nandito tayo sa safe. La, ba't nawala yung train? Ate, nag-visibility po. Di ko sure, ate. La, la, oy! Oy, ba't kayo namatay? Lagaray. La, nasaan ako? Ako rin. La, la, umulan, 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 umulan. Oy, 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 oy.
Step back, doors closing.
Trrr, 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 trrr. Nangyari? La. Ala, di gumagalaw yung train. La, si kuya. Ano si kuya? La, ang dilim-dilim na. Asan ako? Ba't dito gumagana? La. Ate! Ate! Oy! Oy, di ko sure! Kung safe ba dito?
Step back, doors closing.
Lo, nagugutom na ako. Ako rin. Uy! Basa! Uy.